Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado. Happy weekend po sa ating lahat. So kayo ba ay sobrang problemado na sa inyong mga karelasyon? Sa inyong mga karelasyon na talagang hindi mawala-wala ang third party. So kung kayo ay pro- sobrang problemado na, ito po ang isang napaka-epektibong pamamaraan upang tuluyang mawala ang third party sa inyong buhay. Kailangan lamang natin dito ng ating buong paniniwala at syempre lagi natin samahan ng panalangin upang maging maayos ang inyong pagsasamang magkarelasyon. Kumuha po lamang ng puting malinis na papel. Puting malinis na papel po, malinis, at pulang panulat. Ma'am, wala pong pula, pwede po bang gumamit ng itim? Pwede po bang gumamit ng blue? Pula po lamang na panulat ang maaari nating gamitin. At maaari lamang natin itong gawin sa araw po lamang ng linggo. Tandaan po, araw ng linggo po lamang ang maaring paggawa po nito kahit anong oras, basta't araw po ng linggo. Okay. So ngayon, syempre, ihanda na rin ang ating mga sarili. Paano ba ihanda ang ating sarili? Kailangan nakafocus tayo sa ating mga ginawa, ginagawa at wala tayong duda sa ating mga ginagawa. Habang ginagawa natin ito, ating kiklaim na ang ating mga kahilingan ay nagkakatotoo. So, kapag handa ng papel at pulang panulat, ito po ang ating gagawin. So, ito po lamang. Sa papel po ay mag, mag-drawing kayo ng square. Ayan, square na drawing. Ayan, square. Sa taas po, ayan, sa taas ay isulat mo ang iyong kumpletong pangalan nung pagkadalaga. Okay? Sa taas ng square na iyong sinulat, isulat mo ang kumpleto mong pangalan nung pagkadalaga pa. Okay? And then sa baba naman, sa baba dito, sa banda dito, ang isusulat mo naman ay ang kumpletong pangalan naman ng iyong asawa. Okay? Ng iyong karelasyon o ng iyong asawa. Kumpletong pangalan. Sa kabila namang side ng ating square o ng ating triangle, ng ating triangle ay isulat mo dito ang pangalan naman ni third party. Okay, ulitin natin. Sa taas ng, sa taas ng triangle, ang isusulat mo ay ang iyong kumpletong pangalan nung pagkadalaga ka pa. Ngayon sa baba, dito sa kabilang side ay ang pangalan naman ng iyong karelasyon kumpleto. At sa kabila naman ay ang pangalan ng kanyang uh, kulasisi or ng kanyang uh, ng third party. Okay, ito po ang pinakamahalagang uh, dapat natin isulat sa papel sa gitna ng triangle. So ayan, isulat po ang, ang mahiwagang numerong ito, two three five five. two three five five at sa baba naman, six zero eight. Okay? two three five five at sa baba ay six zero eight. Pagkatapos nitong gawin, Manalangin ka, humiling ka, na tuluyan ng mawala ang third party sa inyong buhay at magiging maayos na ang pagsasama ninyong magkarelasyon. Bumuo ka, kumbaga humiling ka ng taimtim, humiling ka ng taimtim, at pagkatapos mong humiling ng taimtim, gamit ang posporo, lighter o kandila, ay sunugin mo, kailangang masunog mo lahat ng ito at hayaan po na ang abo nito ay liparin po ng hangin. Muli, gagawin po lamang natin ito sa araw po lamang ng linggo, samahan ng panalangin at buong paniniwala. Huwag na huwag magkamali sa numero two three five five at six zero eight. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.